Uh, yan po yung mga big head at mga tilapia.
Bigat.
Kinalaglag.
Pakain sa hito.
Oo.
Dami oh. Sino yun? Sino yun?
Yung mga to
Dami.
Paano na? Eh!
Na, mas ano daw, pag nakaganyan daw, mas mabalance. Varsity walk.
Mm.
Kalahating tonelada na yun.
Ayo.
Ito isang daan.
Water repellent.
Quality. Ayun oh, laki nun dito. Pwede.
Hindi ah, hindi na ito lulutang. Dito.
Oh.
Oh, balaki.
Ah, malaki.
Quality.
Mm.
Stig na.
Ulam.
Nesty. Mm. Mm.
Laki ng ulo ano. Ano kaya malaki ang katawan niyan, teaser?
Birthday.
Oh, laki nun eh.
Limang piraso nga eh, dalawang kilo.
Hindi pa ako nababagsak sa bang.
Oh, lupit to.
Ha?
Pwede.
Balaki. Ah, hindi naman to bangka.
Ilang buwan na yan, teaser?
Ha?
Ilang buwan na yan?
Wala pa isang buwan.
Eh?
Wala pa.
Maliliit eh. Tumayo, tumayo ka kasi walang <laughs> ito.
Asan?
Ito, mga nag-aangat.
Aakyat niya sa ibabaw.
Ayun, maliliit pa.
Hmm.
Marunong na eh. Sumasagot sitan.
<laughs> Mangasab-ngasab ah. Ngayon, parang kanduli. Ngayon, oh, ginangasab. Itlog ng big head yun eh.
Sinisip-sip eh.
Quality.
Ito.
Nalaglag pa.
Kasi ayaw lumitaw. Ano, gawa nito, ayaw lumubog.
Nang. Eh, ba't walang bato?
Hmm, maliliit.
May dito na sa gitna. Mga bago pa yun.
Ano ba yun? Dito.
Catfish.
Sahod yan.
Ilalayo tayo, ibabalik. Mm.
Tawag may lain yan ba?
Ay, isang beses lang, tisan.
Hmm.
Ha?
Oo.
Pag umaga, hindi.
Dito.
Meron na yan kanina umaga.
Papatay naman yung ganyan eh.
Ano, ganun din.
Ah. Yan ay may yung lutong natitira pang umaga na yun.
Bangirap mag-balance.
Akala ko pa naman laot.
Ah, yes.
Kala ko din.
Uh, yan po yung mga big head at mga tilapia.
Ikaw? Pinalaglag
Pakain sa hito.
Lahat tao.
lahat ay.
Ano sa nyo, ano dyan?
Nini.
Ayun na.
Nini. Maangat.
Kukuha ko sa doon. Pwede kapag
Ang palabas ba? Lalabas.
Paano mo kukunin?
Hmm?
Bago mo.
Palibas.
Lima ba?
Ang.
Isang side. Gusto ko tumagin. Isang side ayaw.
Ito, bagong lagay.
Hindi, yan ang pangatlo. Pangatlo nga sa tatlo.
May wallet ako eh. Hindi ako makapal. Kala ko may billion siya.
Ang malikot.
Po kayo.
Aba.
Aling bilihan.
Billion dito. Hindi, kaya.
Quality oh. Pusong.
Ano yung putik?
Ganda.
Hmm.
Galing ano. Kumakain sila ng putik.
Hmm, meron din dito. Ayun.
Galing ano. Kumakain ng putik.
Kaamoy ng ano yan, fish fry yan eh. Katas ng uh,
Pati dito meron.
katas ng isda nilaga.
Kakainin.
Kumakain ng putik ano. Magaling. <laughs>
Ito.
Hmm, puti.
Kain.
Sabaw ng isda yan. Oh.
Putik.
Tsaka nalaglag cellphone ko yan.
Ganda.
Stig.
Bili ka na bago.